Good, good evening mga idol. Ayan, mapapansin niyo mga idol, kahit, kahit may lagnat, kailangan pumasok. Dahil nga eh, nakakaawa naman yung tatlong kasama kung sila lang halos gumagalaw. Kaya nagkakabit sila ng P V C dahil hindi tapos kahapon ako naman naglalagay ng mga hook na at saka pinuputol ko na yung mga sobra. Ayan, sinusundan ko na sila mga idol, tinitiis ko lang. Dahil nga wala eh, hindi kayang hindi tumulong dahil nga yung mga kasama ko. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan, nilagyan na namin ng crescental mga idol yan. Yan. Tapos dinaanan ko na rin, nilagyan ko na rin ng purlins connector, pero round bar lang, ayos na yun. Pero importante matibay. Yan ah. Kasi naiwan yung welder mga idol, hindi niya na nadali yung mga laylayan lahat. Eh, kailangan mayroon yan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, may mga hook na kami. Ayan. May mga pabitbit ng P V C. Ayan, halos lahat na yan mga idol. Ayan. Ayan, kahapon walang ano yan. Wala pa mga pabitbit ngayon, meron na. Ayan, lahat na yan. Paikot na yan. Ah, si Boss John Mark. Yan na lang yung gagawin niya bukas. Tutulong sa pagpupulwid ng mga purlins connector. Ayan. Mga idol, mayroon na yan. Ayan. Alas sais kami mga idol. Nag-uti kami. Ayan. Ayan, mayroon na yan. May mga pabitbit na yan. Pinutol ko na rin yan. Ayan. Ayan, mayroon na yan. Ayan, kailangan may pabitbit muna bago mag-epoxy para walang galaw. Ayan. Ayan. Yan na lang gagawin namin bukas mga idol. Pabitbitan lang. Yan na lang. Dahil sakit na ng mata ko, nag-welding ka maghapon. Ayan. Yan na lang. May lagnat pa. Yan na lang gagawin namin mga idol bukas. Tapos pagkatapos, mapabitbit, uh, epoxy na. Uh, baka sa linggo maka ano na, maka-gutter na. Dahil ma malaki-laki yung ano, lalagyan ng epoxy, paikot pa yan. Kaya tumulong ako. Kaya sabi nga ni John Mark, pahinga daw muna, kailangan hindi pwede. Dahil ang dami pang gagawin. Yan, yan. Meron na yan lahat mga idol. Bitbitin ko na yan. Tapos bukas, ikutan na lang namin yung mga ano. Eh, hirap huminga dahil may ubo, sipon. Ikutan na lang namin yung mga purlins connector nito. Yan.
Ayan. Pansin nyo, mayroon na yan. Pabitbit. Putol na yan. Ayan, bukas, ipaparlis connector ko na lang kasi. Tingnan nyo mga idol. Hindi po pwede hindi lagyan ng parlis connector kahit round bar lang. Kasi mauga yan. Ayan na. Ayan na. Ayan, umuga yan. Ah, kailangan lagyan. Tapos, maglalagay pa kami rito. Ayan na. Kasi umuga yan. Kaya bukas mag-umuga. Marami-rami pang gagawin namin pabitbit. Ayan, katulad niyan. Ayan, mayroon na. Ayan, pabitbit ng sanipa. Ayan. Kailangan bukas yan, lalagyan pa lahat yan bago mag-gutter. At bago mag-gutter, kailangan naka-epoxy na lahat yan para wala na problema. Ayan mga idol. Ayos na yan. Dami, dami pang gagawin. Two days. Two days working. Pagdating namin dito, yan, paangat kaagad. Kahit may lagnat. Taas ng lagnat ko kanina, grabe. Tinitiis ko lang. Dahil wala, hindi naman pwedeng umuwi sa Maynila. Eh, napakalayo. Ayan, tiis-tiis lang talaga. Ayan. Nandiyan naman ang Panginoon Diyos. Gumagamay sa amin. Gumagabay, ay, mga idol, ayos na. Pabitbit na lahat yan. Yan. Kapiraso na lang. Yung gagawin bukas. Okay, thank you mga idol. Ayan, tumutulo sipon ko, may ubo pa. Tapos, yun na lang yung mga parlis connector at saka yung hanger ng sanipa. Kailangan maituwid namin yan kasi may ceiling yan, may spandrel yan, kailangan maidiretso. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Friday sa inyo. Okay. Ayos na, maunti-unti na. Thank you. God bless.